Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog na mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga signs na bet na bet ka ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay magsarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na bet na bet ka ng isang lalaki is, palagi siyang naghihintay sa'yo. Opo mga ka-inspired, yan ang unang senyales dyan. Isa pinaka talaga namang naobserbahan at legit na senyales kapag ang isang lalaki ay gustong gusto ka at bet na bet ka talaga, handa siyang maghintay sa'yo. Sa maraming paraan, sa maraming bagay, sa maraming sitwasyon, handa siyang maghintay sa'yo. Halimbawa, dahil sa sobrang bet ka niya, kahit na matagal ka magpaligaw, ay ipaglalaban ka niya, maghihintay yan. Nasagutin mo siya. Diba? O ano pa? Dahil sa sobrang bet ka niya, pag hinahatid sundo ka niya, okay lang sa kanyang maghintay. Diba? O sabihin natin, nag-uusap kayo sa call, video call, or sa chat, or sa text, eh may trabaho ka, hihintayin ka niya. Palagi siya naghihintay sa maraming pagkakataon at maraming sitwasyon tungkol sa inyo. Ganyan ba ang isang lalaki sa buhay mo? Partner mo man o hindi? O kung boyfriend mo, mister mo, palagi siya naghihintay sa'yo. Palagi mong pinaghihintay. At okay lang din naman sa kanya, di ba? Siyempre, nagagalit mo minsan, nagtatampo, naiinis, pero willing pa rin maghintay. Ibig sabihin niyan, gustong-gusto ka, mahal na mahal ka, bet na bet ka. At kung single ka ngayon, merong nanliligaw sa'yo, okay lang sa kanya kahit palagi mo siyang pinaghihintay. Sa chat mo, sa text mo, sa call mo, or halimbawa, sa uwian mo galing trabaho, sasagot mo na oo dahil nanliligaw sa'yo. At sa maraming bagay, ka-inspired. Pag ang lalaki willing maghintay, handang maghintay, palaging naghihintay sa'yo dahil palagi mong pinaghihintay. Ka-inspired, tama yan. Magpa-hard to get ka, huwag kang easy to get, upang ang isang lalaki, bukod sa bet na bet ka na niya, ay mas lalo ka niyang pahalagahan at hindi bitawan, ka-inspired. At ang pangalawang senyales, mga ka-inspired, na bet na bet ka ng isang lalaki, palagi siya nagpapapansin sa'yo. Yan ang pangalawa, ka-inspired, sa pinaka talaga namang totoo, pag ang isang lalaki, bet na bet ka o gustong gusto ka, palagi magpapapansin sa'yo sa anumang paraan na maisip at gawin niya. Diba? Kahit kayo naman eh. Aminin na natin, kahit mga babae, pag kayo ay may nagugustuhan, kapag kayo ay merong crush, hindi nyo lang masyadong pinapahalata, yung iba nga minsan halata na eh, na, di ba, nagpapapansin kayo. Yung ibang babae hindi halata, magaling eh. Magaling magtago ng nararamdaman eh.
Pero totoo, gustong mapansin siya. Nagpapapansin siya, hindi lang halata. Yung iba naman, masyadong OA, masyadong papansin, kaya halatadong halatado talaga. Obvious na obvious. Napapansin ng lalaki. Pero sana naman bilang babae, huwag kayo masyadong magpakita ng motibo. Yung sobra-sobrang motibo, yung sobra-sobrang halatado kayo. Babae kayo, di ba? Ngayon, eh baka sabihin ng iba, kayo inspired. Meron nanliligaw sa akin. Palagi lang nangungulit. Palagi lang nagchat-chat, palagi lang text, nanliligaw sa akin, kinukulit ako, eh, lagi nagpapansin, gustong-gusto ka niyan. At kung ang asawa mo at boyfriend mo ay palagi pa rin nagpapansin sa'yo, nagde-demand ng oras mo, gustong palaging makita ka, gustong palaging makausap ka, talaga namang ka-inspired, palagi ka pa rin minamahal, at lagi pa rin nagpapapansin sa'yo, kahit partner mo na, ang ibig sabihin lang niyan ay bet na bet ka, at talagang mahal na mahal ka niya. Sa isa mga pinakasinyals ka-inspired ng isang lalaki ay lubos na nagpapahalaga sa iyo. Palaging hinahanap ka, palaging nagpapapansin sa iyo, palaging laman ng isip niya ikaw, palaging gumagawa ng effort para sa iyo. Bagay na totoo sapagkat siya ay talaga namang malaki ang interest sa iyo. Bet na bet ka pag ganyan ka-inspired. At ang pangatlong senyales mga ka-inspired ng isang lalaki, bet na bet ka is sobrang interesado sa buhay at pagkatao mo. Yan ang pangatlo ka-inspired. O mga ka-inspired, pag ang isang lalaki ay talaga namang bet ka talaga o bet na bet ka, gustong gusto ka, ay talaga namang napakalaki ng interest niyan sa'yo. Interesado yun sa buhay mo, sa pagkatao mo, kung sino ka, kung saan ka nakatira, kung ano ang number mo, kung ano ang Facebook mo, TikTok, Instagram, di ba? At iba pa, talaga naman, ilan kayo magkakapatid, ilang taong ka na, kailan ang birthday mo, anong paborito mo, mga ganyan, talaga naman, ka-inspired, alam na alam natin yan. Kahit ikaw naman eh, pag meron ka nagugustuhan, lalo bet na bet mo yung lalaki, di po ba ka-inspired? Interesado ka rin makilala, lalo yung lalaki na yun? Ganun yan, lalo na mga kalakihan. Alam nyo mga ka-inspired ng mga lalaki, pag gusto ka niyan, gusto ka niyan. Pag bet ka ng lalaki, bet ka niyan, maging sino ka man. At ano man ang nakaraan mo, tatanggapin ka niyan. Maging totoo ka lang palagi. At huwag na huwag ka magsisinungaling at maglilihim sa kanya. Sabihin mo lahat, pati nakaraan mo, para talaga naman ka-inspired alam niya. Sa isa mga sikreto upang maging matatag kayo. At talaga namang isa sa mga signs ng isang lalaki gustong-gusto ka at bet na bet ka. Talaga namang pati buhay mo, nakaraan mo, kasalukuyan mo, at gusto mong mangyari sa hinaharap mo, gusto niyang malaman tungkol sa'yo, pati na ang ugali mo, personality mo, at mga gusto at ayaw mo, gusto niyang malaman ka-inspired. Sapagkat ka-inspired, ang lalaking yan ay gusto maging bahagi ng buhay mo at gustong gusto ka ka-inspired. At ang pang-apat na senyales mga ka-inspired na bet na bet ka ng isang lalaki, kahit saan, tingin siya ng tingin sa'yo. Yung pang-apat ka-inspired. O mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay bet na bet ka or gustong gusto ka, kahit saan, basta nakikita ka niya, nandun ka, magkasama kayo, or kahit magkalayo kayo, pero natatanaw ka niya, nakikita ka niya, tingin ng tingin sa'yo yan.
Maniwala ka sa akin, ka-inspired, totoo yan. Ikaw palagi ang hinahanap. Minsan nga hindi siya makapag-focus sa ginagawa niya eh. Nadidistract sa'yo. Diba? Halimbawa, meron siyang ginagawa, meron pinapagawa sa kanya. Ang tagal niya matapos, ang tagal niyang gawin. Bakit? Nakatingin sa'yo. O halimbawa, meron siyang kinakausap o meron kumakausap sa kanya, hindi siya kapokus doon sapagkat siya ay tingin ng tingin sa iyo. O kaya naman, merong tinuturo sa harapan. O sabihin natin, o halimbawa, estudyante pa kayo, may mga nanonood sa akin dyan, mga college student. Natuturo yung professor nyo o yung teacher nyo. Hindi siya makapokus doon kasi tingin ng tingin sa'yo. O sa trabaho nyo. Diba yung iba sa inyo, magkakatrabaho. O yung lalaki, hindi makapag-focus sa trabaho niya kasi dahil sa'yo. Nagagandahan sa'yo. Ang ganda mo kasi. Tingin ng tingin sa'yo. Titig ng titig sa'yo. Madalas nahuhuli mo pa. Di ba? At kahit saan at kahit kailan, basta magkasama kayo talaga naman ka-inspired. Hindi niya mapigil na tumitig sa'yo. Hindi niya mapigil tumingin sa'yo. Mahuli mo man siya o hindi. Sapagkat ka-inspired. Kapag yan ay ganyan, isa sa pinaka talaga namang senyales ng isang lalaki o lalaking yan, ay bet na bet ka o gustong gusto ka ka-inspired. At ang panglimang senyales, mga ka-inspired, na bet na bet ka ng isang lalaki, palagi siya nagbibigay ng compliment sa'yo. O mamas man yan panlima, palagi kanyang pinupuri. Palagi siyang meron nakikitang maganda sa'yo. Na to the point na akala mo binobola ka na niya. Di ba? Kasi minsan lagi niya sinasabi, ang ganda mo, ang sexy mo, bagay sa'yo yan, bagay sa'yo to, ang ganda ng mata mo. Alam mo na, lagi kang binibigyan ng magagandang salita, kino-compliment ka. Ngayon, yung ibang babae, iniisip, binobola lang sila, nambobola lang. Pero yung ibang lalaki talagang dahil sa taas ng interest sa'yo at bet na bet ka, nagsasabi silang totoo. Di ba? Sabihin ng iba, ka-inspired, para kasing bola eh. Bakit naman? Parang binobola lang ako eh. Bakit naman? Eh, hindi naman ako ganun kaganda. Sabi niya, ang ganda-ganda ko daw. Alam niyo mga ka-inspired. Beauty is in the eye of the beholder. Nasa tumitingin yan. Maaring hindi ka maganda sa iba, pero sa mga mata niya, napakaganda mo. Maaring hindi ka sexy sa iba, pero sa mga mata niya, ang sexy mo. Maaring hindi ka maporma sa iba, pero sa mga mata niya, ang porma mo. Maaring ang pangit ang buhok mo para sa mata ng iba, pero sa paningin niya, bagay na bagay sa iyo yung hairstyle mo. Nasa tumitingin yan. Kaya naman huwag niyong isipin lagi ng bobola, sapagkat ka-inspired. Pag pag-ibig ng pinag-uusapan, gumaganda ka. Sabi nga nila, love is blind. Sa isa mga sikreto. Pero lagi ka magpaganda, mag-self-improve ka. Para na naman talaga namang masabi mo sa sarili mo na hindi ka binobola at masabi mo sa sarili mo na totoo ang sinasabi niya dahil pinaghirapan mo yan. Nagpaganda ka eh. At isa sa mga signs ng isang lalaki ay talaga mang bet na bet ka. Palagi siya nagko-compliment sa'yo. Palagi bang may nagko-compliment sa'yo? Sino ba yan? Palagi ba may pumupuri sa'yo? Palagi ba, mayroon bang lalaki sa buhay mo ngayon na palaging nagsasalita na maganda sa'yo? Ka-inspired, malamang sa malamang ay malaki ang paghanga niya sa'yo.
Or baka naman bet na bet ka niyan, ka-inspire. At ang pang-anim sa mga ka-inspire na bet na bet ka ng isang lalaki, sobrang halata siya sa mga kilos niya. Yan ang pang-anim at pinakahuli, ka-inspire. Sobrang obvious, sobrang halata na siya ay may gusto sa'yo. Sobrang halata na gustong-gusto ka o bet na bet ka. Diba? Hindi niya maitago. Diba? Mismong mga kaibigan mo, mismong mga tao sa paligid niyo, mismong kakilala niya, ay napapansin na siya ay gustong-gusto ka. Ganyan kapag sobrang gusto ka. Minsan hindi maitago eh. Hindi talaga, mahirap talaga itago. Pag mahal mo yung tao, mahirap talaga itago. Pag gustong-gusto mo, mahirap itago. Unang-una sa lahat, masarap sa pakiramdam na may minamahal ka, na may nagugustuhan ka, na yung taong gusto mo nandiyan sa paligid mo, na nakikita mo, mahirap itago. Talaga naman ka-inspire. Sa mga signs, makikita mo din sa kanya, sa kilos niya. Siguro kayong lahat, may napansin kayo sa isang lalaki sa buhay niyo. Merong lalaki sa buhay niyo na sobrang halata ang kilos dahil sobrang pagkagusto sa'yo. Partner mo man yan o hindi. Boyfriend mo, mister mo, manliligaw mo, kaibigan mo, ka-MU mo, ka-no label mo, o bagong palang kakilala. Talaga naman, sa mga signs ng isang lalaki ay bet na bet ka o sobrang laki ng pagkagusto sa'yo sapagkat ka-inspired. Hindi niya mapigil o hindi niya matago sa kanyang sarili ang pagkagusto sa'yo, ka-inspired. Sumasmo lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Tapos niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba't sa mga hindi pa naka-subscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired, i-click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko, pakihelp lang po, paki-search, at paki-chat ako, paki-message ako, at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin inyong mga problema sa pag-ibig o relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!